Good morning mga ka-viewers. Tinanghali na po tayo ng gising at time check po ay 11 o'clock po. At naisipan ko pong luto na yung pong medyo madali lang po mga ka-viewers. Ito po ay marami nang gumagawa. Magluluto po tayo ng ginisang sardinas para po mabilis at maya-maya po kasi papasok na din po ako mga alauna. Kaya simulan na po natin mga ka-viewers. Ano po yung mga sangkap na gagamitin natin mga ka-viewers. Gumamit po ako ng 5 gloves na bawang, kalahating sibuyas, kalahating kamatis. Gagamit din po tayo ng ground black pepper and asin. Lalagyan po natin ng seasoning granules. At ito po yung sardinas na gagamitin po natin. At ito po ang ilalagay natin, yung po natin pong spring onion. At bumili po ako ng isang maliit na lettuce. Bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers, ay gagamit din tayo ng konting tubig at ng mantika. Kaya simulan na po natin. Kainit na tayo ng mantika mga ka-viewers. Malayo pa sahod mga ka-viewers, kaya tipid-tipid muna tayo. Yung bawang. Lagyan na po natin sibuyas. Lagyan natin yung kamatis. Antayin lang po natin lumambot po yung kamatis. Lagyan na natin yung paminta sa asin mga ka-viewers. Lagyan na natin sardinas mga ka-viewers. Lagyan natin ng tubig. Doon po sa mga bagong subscriber ko, meron po kayong mapapanood na video doon po sa pinagawa pong bahay. Yun po eh hindi pa po tapos. Pero yun po eh pag-uwi ko po eh pagpapatuloy po natin. Tingnan na po natin itong lettuce mga ka-viewers.
Lagyan na po natin yung pong seasoning natin mga ka-viewers. Lagay ko lang po. Lagyan natin po natin yung pong spring onion para sabay-sabay na siya maluto. Lagay ko lang po sa mahinang apoy mga ka-viewers. Tikman po muna natin mga ka-viewers. Baka may kulang. Okay na mga ka-viewers. Kasi yung pong seasoning granules, medyo maalat po yun eh. Takpan po muna natin. Lutuin lang po natin ng mga ilang minuto, tapos tapos na po yan. Ito na natin mga ka-viewers. Yan, okay na po yan mga ka-viewers. Pwede na po natin patayin. Patayin na natin mga ka-viewers. Okay na po ito. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong iulam ngayon. Ang ating pong ginisang sardinas na may lettuce at spring onion. At kung bago ka lang po sa aking pong YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga ulam na aking pong i-upload. To all my subscribers, shoutout po sa inyong lahat. God bless po, ingat po palagi. Bye bye po and kain po tayo.